Alam niyo ba na ang Doctor Vita Barley Pro ay makakatulong para ma-regulate ang ating cholesterol levels? Ang pagkakaroon ng balancing cholesterol levels ay mahalaga upang maiwasan ang cardiovascular diseases tulad ng heart attack at stroke dahil sa kanyang natural na sangkap na nagpo-promote ng healthy blood flow. Para sa may mga diabetes na napakahalagang makontrol ang kanilang blood sugar, ang Doctor Vita Barley Pro ay meron pong beta-glucan. Ang beta-glucan, pinipigilan niya ang mabilis na pag-absorb ng sugar mula sa inyong kinain. Ito ay napaka-natural na paraan para makontrol ang blood sugar. Sa panahon ngayon, napakahalaga na malakas ang immune system para mainam ang panlaban niyo sa mga sakit, kabilang na ang cancer. Ang Doctor Vita Barley Pro ay mayaman sa vitamins and minerals and even antioxidants na tumutulong palakasin ang immune response ng katawan, panlaban sa mga free radicals at toxins na nagdudulot ng sakit. Hindi natin maiiwasan ang exposure sa toxins araw-araw. Ang Doctor Vita Barley Pro makakatulong para ma-detoxify ang ating body. Tinutulungan ng Doctor Vita Barley Pro alisin ang mga harmful toxins na nagdudulot ng damage sa ating cells. Sa tulong ng Doctor Vita Barley Pro, magiging masigla at malusog ang ating pangangatawan. Kaya uminom na ng Doctor Vita Barley Pro para sa malusog na pangangatawan.
Hello everyone, my name is Troy Magpantay at kung ikaw ay naghahanap ng legit distributor ng Doctor Vita Barley Pro, pwede ka mag-comment sa video na ito or message mo ko para sa ganon, mabigyan kita ng limited offer ng ating discount sa ating Doctor Vita Barley Pro and para isa ka na din sa matutulungan ng product na ito.